Kailan pa po ito ipinagbawal? Dito pa rin po sa Genesis, pakinggan po natin ang 9, 1 hanggang 4. At binasbasan ng Diyos si Noe at ang kanyang mga anak, at sa kanila'y sinabi, "Kayo'y magpalaanakin at magpakarami at inyong kalatan ang lupa. At ang takot sa inyo at sindak sa inyo ay mapapasa bawat hayop sa lupa at sa bawat ibon sa himpapawid. Lahat ng umuusad sa lupa at lahat ng isda sa dagat ay ibinibigay sa inyong kamay. Bawat gumagalaw na nabubuhay ay magiging pagkain ninyo, gaya ng mga sariwang pananim na lahat ay ibinibigay ko sa inyo. Ngunit ang lamang may buhay na siya niyang dugo ay huwag ninyong kakanin." Mga kaibigan, bawal na po ng ating Panginoong Diyos sa panahon pa ni Noe ang pagkain ng dugo. Pagkatapos po ng bahang gunaw ay ibinigay na po ng ating Panginoong Diyos na pinakapagkain ng tao, hindi lamang po ang mga pananim, kundi maging ang mga gumagalaw na nabubuhay. Kasama po dyan ang mga isda sa dagat, ang mga ibon sa himpapawid, at ang mga hayop sa lupa. Ngunit kasabay nito, mga kaibigan, ano pong mahigpit na itinagubilin ng ating Panginoong Diyos? Narinig po ninyo, ang sabi po ng ating Panginoong Diyos, ang lamang may buhay na siya niyang dugo ay huwag ninyong kakanin. Mga kaibigan, ang Diyos ang lumalang ng lahat ng bagay. Kaya siya po ang may karapatang magtakda kung alin ang pagkain para sa tao at kung alin ang hindi pagkain. Mga kaibigan, tayo po ngayon ay nasa panahong Kristiyano na. Hindi na po ba bawal ng ating Panginoong Diyos na kainin ang dugo sa panahong Kristiyano? Pakinggan po ninyo. Babasahin po namin ang nakatala dito po sa Aklat ng Mga Gawa 21:25. Ganito po ang pagtuturo sa atin ng mga banal na kasulatan. Tungkol naman sa mga mananampalatayang Hentil, isinulat na namin sa kanila ang aming pasya. Huwag silang kakain ng anumang inihandog sa Diyos-Diyosan, ng dugo at ng hayop na binigti, at huwag makikiapid. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, hanggang ngayon po, sa panahong Kristiyano, namamalagi po ang kabawalan ng ating Panginoong Diyos patungkol po sa pagkain ng dugo. Kaya po, ang mga tunay na mananampalataya o mga kaanib sa tunay na Iglesia ni Cristo, hindi po kumakain ng dugo o hindi rin po kumakain ng mga hayop na binigti o yung namatay ng hindi lumalabas ang dugo. At hindi rin po kumakain ng mga inihandog sa Diyos-Diyosan, gaya po ng handa sa mga piyestang Katoliko.